Maayong mudto sa inyong tanan mga bro, sis, madam, sir. Ito ay ipakita ko sa inyo ang aking mga nakalap na mga mutya. At ipakilala ko sa inyo. Ito ang mga bato na ito. Shout out muna tayo sa ating mga supporter at subscriber. Shout out ni Leo Dapat, shout out bro. Ni Chris Paul Tubong Banwa, shout out. At ni Ronilo Esteban, shout out bro. Ni John Hermosa, shout out. Ni Ruel Barasaba, shout out. John John Andoy, shout out. At sa iba pang mga supporter and subscriber, shout out sa inyong tanan. Ito ay ipakilala ko sa inyo, ito ang mutya ng langgam. Yan o. Langgam. Maganda sa ano, sa trabaho, proteksyon. Ito pang negosyo. Shout out. Pasensya lang kayo ay mayroong dumi ang kuko ko dahil ano, nag trabaho tayo sa ating uma. Ito naman ay mutya ng ano to, buto. Buto ng mani. Yan. Yan, maganda sa pang ano to, pang negosyo. Yan na may gabay pa. Ito sa manian ko to na kita. Yan. Ito naman ay mutya ng ano, mutya ng ilaga. Mutya ng ilaga ito. Ipapakita ko sa inyo ang ilaga. Yan. Yan. Kita niyo yung ilaga. Yan. Ito ang mutya niya. Yan. Yan. Oh. Ilaga. Ito ay maganda sa ano, tagulilong, depensa. Ito na mutya na ito. Yan.
Ang proteksyon. Meron na itong kabal at kunat. Mutya ng ilaga. Oh, malakas ito na mutya. Mutya sa ilaga. <clears throat> Ito ay ipo-ipo. Ipo-ipo. Oh. Ipo-ipo na bato. Yan. Ito naman ay kulog na tagusan. Oh. Mutya ng kulog. Pero may butas. Ayan oh. Ayan. Maganda ang pagkabutas niya. Kulog. Oh. Ayan. Para siyang na may umikot dito. Ayan. Ito ang maganda na ano, mutya. Tagos ka sa lahat ng mga pagsubok. Ayan, kulog. Ito ay mutya ng kakao. Buto ng kakao. Magiging bato na. Ayan. Ayan. Mutya, buto ng kakao. Ayan, sa kakao ko to na ano, kita sa bunga niya. Yan ay legit na mga mutya ito. Ito ay kidlat. Ayan. Ito ay magmamagnet ito. Ayan, subukan natin. Magnet ito. Kidlat. Pang protection. Ayan, tingnan mo. Oh. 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 Ayan. Malakas. Malakas ano, lumikit, oh. Ayan, oh. Kidlat. Ito. Iba-iba ka kasing klaseng kidlat. Yan. Ito. Ito maliit lang, maganda pang ano. Ito ay legit na kidlat. Maganda pang kwintas. Ayan. Kidlat na bato. Ayan.
Ito ay mutya ng ano, mutya ng uod. Yan, merong uod. Yan. Dito sa amin ay tinatawag na hantatalo. Pero may gabay itong pusa. Yan, yan pusa ang gabay niya. Yan. Ito ay maganda na mutya. Oh, may pusa. Kita niyo yung pusa. Yan. Ito ay pampalakas, tagulilong, at pampaswerte. Kasi may uod dito. Yan. Yun ang ating mga mutya. Ito ay tunay na mutya na pangpaswerte. Kabuti. Doon ko to nakita sa may kahoy na ano, na dito sa amin tinatawag gabok. Yan. Yun ang kabuti niya, yung nakadikit sa ano niya, sa katawan. Yan. Ito ay tunay na kabuti ng kahoy. Yan o. Yan. Bihira ka lang nito makakita. Sa gubat ko to nakita. Ito pa ang ano niya oh. Yan oh. Yan. Ito ay maganda sa pangpaswerte, proteksyon. Yan. Nakaganon siya sa kahoy. Yan, nakadikit siya dito. Ano. Yan. Kung sino magkagusto nito ay mag-PM lang kayo. Ito ay hindi ko to nakilala pero para siyang pangil. Yan. So, pinulot ko lang. Hindi ko alam ito. At ito ay parang ano, parang yung dito sa amin ay parang kuan, hila-hila. Mutya ng hila-hila. Yan.
Ayan. Ito pa oh. Ito ay kakaibang bato. Ayan, pula. Nagtataka ako ay pinulot ko lang. Ayan oh. Hindi ito bato dito sa lupa. Sa kawanangan ito na bato. So kinuha ko lang siya. Oh, ito pula oh. Pula. Ayan. Kinuha ko lang kay hindi ko alam kung meteorite ito. Kung meteorite ba ito. Yan. Kinukuha ko lang. Kinulikta. Meron pang rainbow yun ito, no? Rainbow. Rainbow. Yan, dito. Rainbow. Oh. Magre-rainbow pa. Yan. Ayun lang ang ibinahagi ko sa inyo at ipinakita. Sana hindi kayo magsawa. Paki-subscribe na lang, paki-like, paki-share sa aking YouTube channel. Tulungan niyo na lamang ako. Salamat sa inyong tanan at God bless to all.